Swerte at Kaalaman!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
At
Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Yan, welcome to my channel, ano, uh, Swerte at Kaalaman. Ito ngayong araw na to, no. Magpapasalamat pa rin talaga ako, no. At uh, alam niyo ba kung anong dapat nating uh, gawin pag may makita tayo o meron tayong isang bagay na buong akala natin ay nawala na, no. Pero yun pala ay sa tagal kong iniisip na baka nandito lang sa loob ng bahay makikita, ano.
Parang ayaw kanyang pakawalan, ano? Ibig sabihin, para sa'yo talaga yan. Para sa'yo talaga yan. Kasi nga itong aking uh, Santo Niño Hubad ay meron na siyang dasal, meron na siyang dasal, no? At uh, kung ano man ang aking uh, ina- iniisip na hiling, no? Binibigay na niya, no? Kasi syempre yung mga hiling natin, hindi naman natin pwedeng sabihin sa ibang tao yun. Kapag humihiling ka, yung sarili mo lang, no? Sa isip mo lang, no? Sarili mo lang. Pag ikaw lang din mag-isa, tumutok ka lang sa liwanag ng araw, tapos hawak-hawak mo ito, no? Tapos humihiling ka kung anong gusto mong hilingin. Huwag mo lang mamadali.
Na wala na siyang istorbo. Kasi lahat ng mga gusto mong hilingin, gusto ng mga dasal na gusto mong matupad, nihiling mo, no? Huwag mo mamadaliin. Uh, tsaka huwag mong lagyan ng sana, no? Pag nagdadasal ka, huwag mo lagyan ng sana. Pag may hinihiling ka, huwag mo lagyan ng sana kasi para kang ano yan eh, para kang nagbabaka sakali lang pag may sana. Pag umiling ka, bibigay sa'yo, sabi mo, sabihin mo na lang na ibigay mo sa akin yung ganitong hinihiling ko. Kahit na medyo matagal yan, pero darating yan sa'yo, huwag mo mamadaliin kasi marunong naman yung Diyos mag, magbigay sa'yo eh. Hindi yan dapat minamadali. Kaya tignan mo sa akin, sabi ko lang, dalawang araw nasa yan nawawala. Sabi ko hindi ako naniniwala sa labas yan nawala, no? Kasi amakin mo, pumunta na ako sa Quiapo, no? Dumaan na ako sa simbahan ng Quiapo. Akala ko suot-suot ko pa rin ang aking Santo Niñong hubad. Kaya pala, nahulog na siya, no? Nahulog na siya. Pero hindi ko akalain na kung saan man siya nahulog. Pero naniniwala ako na sabi ko hindi nawawala yun. Eh kung nawala yun sa labas, tatanggapin ko rin na nawala siya. Kasi nga, <clears throat> about three days, four days, hanggang isang linggo, pag nawala na yun, wala na talaga yun, huwag mo na nga hanapin. Pero ito, naniniwala ako, sabi ko two days lang, baka nandito lang yun sa bahay. Ayan, nakita ko, nagwalis ako.
Andito lang siya, nakita ko siya, no? Parang himala lang siya din na uh, ito talaga ay para sa akin, no? Pag may meron kang ganito, wag na wag mo siyang pahahawakan sa iba. Pwede lang siya makita, pero wag na wag mo siyang pahahawakan sa iba. Kasi yung iba, uh, pag hinawakan yan, maaaring magkakaroon pa siya ng mga negative, negative effect. Kasi nga, uh, hinihigop niya yung uh, negatibo sa isang tao, no? Mawawalan siya ng uh, tawag dito ng uh, dasal, mawawala siya ng uh, kumbaga yung kanyang pinaka-active na hinihiling mo nasa kanyang uh, uh, katawan dahil may dasal na siya, may pondo na siya. Pag once na hinawakan ng ibang tao yan, magkakaroon ng, ng uh, negatibo kasi hinihigop niya yung mga negative vibes ng ibang tao at mawawala na yung kanyang bisa. Pero pwede naman natin lagyan ulit ng uh, pondo, no? Pondo ulit, no? Papondohan natin ulit ng dasal yan, no? Kahit na alas tres o alas singko o di kaya uh, kung may time ka alas dose ng gabi, no? Madaling araw, mas maganda yung uh, tahimik na tahimik na tahimik na talaga yung uh, lugar, yung uh, kwarto, no? Na ikaw lang mag-isa, mas maganda magdasal. At uh, kung gusto mong humiling ng humiling, no? Kung meron kang mga dasal na pinupunduhan mo yung isang uh, imahe, no? Mga katulad nito, mga anting-anting o mga amulet, pwedeng pwede po, no? Huwag mo lang siyang pahawakan sa iba kasi maghihigop siya ng negative vibes sa iba. Kasi yung iba wala pang pondo yan, wala pa silang uh, sapat na pagpondo sa sarili, no? Hindi sila masyadong nagdadasal ng uh, talagang sinusuportahan nila ng dasal yung kanilang mga sarili, no? Hinihigop ng uh, amulet o mga ganitong klaseng mga imahe, kahit anong klaseng imahe basta may pondo na dasal, hihigupin niya yung negative vibes ng isang tao, no? At saka syempre pag nahigop niya yan, mawawala na naman ng kanyang bisa. Kailangan dadasalan mo siya ulit tuwing alas tres, alas singko, alas sais, alas nuwebe o alas dose ng madaling araw para po magkaroon na naman siya ulit ng pondo. Yan. Sabi ko lang sa inyo, para alam, para alam po natin na para alam po natin na yung mga gamit natin ay may mga sariling pondo. Yan nga po, bawal na bawal siyang uh, hawakan ng iba, no? Bawal na bawal siya hawakan ng iba. At wag mo siya palang ano, nakalimutan ko nga pala, no? Uh, dinala ko siya sa lamay, pero ang gagawin ko ay pupunduhan ko rin siya ulit. Pupunduhan ko rin siya ulit para magkaroon siya ulit ng uh, mabisang uh, kahilingan. Yan po sa lahat ng mga may mga ganito, no, Santo Niño Hubad. Dasalan nyo po, pupunduhan nyo yan kasi minsan pagka